What's up mga kalapatids? Ngayon magpapalipad tayo sa Magat Dam. At para matraining ating mga warriors, halina't samahan nyo kami. Let's go!
Two thousand years later.
Mga kalapatids, papunta pa lang kami sa Magat Dam, sa mismong pagpapalipadan namin. Halina't samahan nyo kami. At huwag nyo ang kalimutang mag-subscribe para uh, ma- rumami pa ang ating mga subscribers. At patuloy nyo po kaming suportahan. Yun lang. At fast forward na natin. At para makita nyo kung sino yung mga papalipad natin. Let's go!
Di ko alam kung bakit ako'y laging naaakit na like, subscribe and comment kapag may bagong videos ka. Pag dumaraan ka sa timeline ko, nawawala ang problema ko. Inaabangan.
A few inches later.
Ito po ay Magat Dam. Ayan. Yan, idol, punta na ligo sa Magat Dam. Ito po, pre-entrance. Cottage lang ang wala. Diyan na lang sa gilid-gilid. Pangalawa. Ngayon, umuwi na. Doon na po ang kulungan ng kalapati.
Peace out, guys.